Eh, pinagmimitingan sila sa labas. About that? Ah, bakit?
Di ko man alam.
Grabe, ang lalim na About lang naman sa task eh. Ang dami ng...
Stop na natin maestro mo.
Ha?
Sarap. Favorite pa rin dyan yung ampalaya. Yun ako doon.
Nakaka-bad trip?
Yan.
Oo nga eh. About lang naman sa task eh. Tapos parang...
Ba't napunta sa chicken tsaka spaghetti?
Oo nga.
Ano yun?
Ano nangyari?
Bakit?
Ang layo na nga. Kaya nga umalis na ako.
Ano nangyari ba?
Nakaka-bad trip na nga.
Ba't ano nangyari? Ba't napunta doon?
Bakit? Share mo.
Ewan ko.
Ano nangyari? Ba't nag-shift sa ganun?
Umalis na nga ako. Bad trip.
Ba't napunta sa ganun?
Ewan ko nga eh.
Kaya nagtataka ako, ba't ang tagal na dumating?
Oo nga, about lang naman sa task eh. Tapos paano mag-push.
O, tapos ba't napunta doon?
Tapos ang dami na yung puro negativity na lang sinasabi sa amin. Parang nakakabad.
Sino nagsabing negative?
Cherry.
Si Ate Cherry. Gusto ko nga magsalita eh.
Siguro ganun lang talaga yung way niya ng pagsasabi. Kasi di ba dati...
Oo nga, yung main problem lang naman is yung pag-push lang sa bawat housemate na kailangan magpursige para manalo. Pero ang dami na yung sinasabi na,
Tapos ano sabi ni Fourth?
ewan ko, uminit din nata yung ulo ni Kuya Forte. Naramdaman ko yun.
Bakit, Fifth, ano narinig mo?
Wala yung sa chicken sa spaghetti kasi
Na dapat di natin kinain?
Hindi yung point, hindi.
hindi, yung mga speech siguro ni Ate ano,
Yung point ni Kuya Fort doon na bakit pa sinasabi tayo naman lahat na nag-sacrifice.
kumain. Ang
Yung 1A, parang nag-iwan tayo
Ah, oo.
tsaka lahat naman tayo, iwan tayo para sa kanila.
para sa kanya. Pero yung point ni Kuya Fort, ba't sinasabi pa na siya ang nag-sacrifice? Yun yung point niya.
Hindi, ano eh, tingin ko, ayoko magsalita dito, gusto ko magsalita dun. Pero ayokong makisali din dahil nag-uusap pa sila. Kasi kahapon nagsalita din ako, di ba?
Fail, Jing, fail.
Nag-aayos ako dyan, tapos pumunta ako dito. Kasi naririnig ko, nag-speech na nga to si Ate Cherry. Tingin ko mali yung speech niya. Kasi nasabi niya, ay, ganito nagsasacrifice ako. Tingin ko, kailangan...
Parang doon nasaktan si Kuya Fort na, kasi pinalaki ko doon na sa magulang ko na gano'n. Parang yung na-bad trip lang siya, kaya pinadaan na lang sa biro yung para ma-realize din si Cherry na nasaktan din siya. Yun lang. Pero ang layo, weekly task, chicken, parang layo.
Tapos chicken, <laughs> spaghetti.
<laughs>
Nagulat ka ako, ba't ang tagal niyo dumating? Tapos pagdating ko doon, chicken spaghetti yung food fight.
Bad trip na nga eh. Umalis na nga ako eh. Putoy.
Gusto ko rin magsalita eh, kasi alam ko talaga, may basang-basa ko lahat, basang-basa ko. Parang gusto ko sabihin, PBB 100 audition na to. Parang matalino na tayong lahat kung buo ba yung sinasabi mo o hindi. Or kung pang boton lang o hindi. Gusto ko magsalita, pero nag-uusap pa sila dun.
Ha? Okay.
Di ko maalam kung nasan ka, wala.
Yan ba yung kagabi nag-speech siya dito, tapos si Fort parang sinasabi na, ay, wag na natin kainin,
May na.
Kaya nga pumunta ako dito kahapon, di ba?
gumaganon siya.
Kasi nag-aayos ako. Pumunta ako dito, narinig ko.
Mas naririnig ko.
Sabi ko, guys, kumain kayo, nagtira kami. Kumain din si Ate Cherry. Gumanon ako, di ba? Tapos umalis na ako kasi naisip ko, ba't may speech na ganun?
Oo.
Oo.
Na parang, ako yun eh, kusa ako yun eh, gumaganon.
Hindi, wag na.
Ano effort ko anong ba niya?
Yung purpose ng pag-usap namin doon para sa weekly task lang naman.
Tapos lumaki, napunta doon sa ganun.
Tanong mo kung anong pangpatanggal ng pait.
Oh, bakit?
Pero wag ka na mag-comment muna.
Ah, ako hindi. Kasi nag-uusap pa sila eh.
Yung ulo ko.
At dadalaw tuwing gabi. Pagod.